Ayan, so welcome to our channel guys. At usapang drone po muna tayo. So by the way, ang bagu- sa mga baguhan po sa aking channel ay ang ating pong channel ay may tatlo pong category. That is B J Cifra Praise. B J sa akin po yung mga personal vlog kagaya po nito and businesses. And then sa Cifra, it's related po sa ating uh, mga music. Uh, nag-i-edit din po tayo ng mga karaoke at saka yung sa guitar cover natin. And then sa uh, Praise, ito po ay it's all about Bible Q and A. It's all about Bible guys. So kung mayroon lamang kayong gusto dito po sa ating channel ay punta lang po kayo doon sa playlist at i-select yung mga gusto nyong videos lang na panoorin. Dahil low bat po ito, ang kanyang mga battery ay low bat. So ito po ang ating gagamitin para po sa ating tutorial kung paano po siya i-connect doon po sa ating uh, cellphone, sa ating mga Android phone. So paano po siya i-connect dito po sa uh, sa drone. Ayan. So yan po ang ating i-discuss ngayon. Una ay ilagay muna natin yung battery para makahanda na. Ayan. Ang kanyang battery ay uh, double A. Um, pag bibili kayo ng drone, posibleng wala siyang mga ganitong battery, bilhan nyo na lang. Mura lang naman to. At saka matagal din siyang mag-low bat kasi matagal na itong mga battery sa akin. Okay, so dito, ayan, magagamit na natin ito, yung kanyang handle para po sa ating uh, cellphone. Okay. So for now, ayan. Yan yung gagawin natin. So dito sa kasama po sa drone ay meron po siyang ganito. Okay. Ayan, may, may makikita po kayo dyan na ganito. Ayan, mga Q R code na pwede nyong i-scan sa inyong cellphone, pwede sa iOS, pwede sa Android, and then sa Google Play. Ayan. So sa mga gumagamit ng iPhone or sa mga Android, eh, sa atin since Android, pwede ito yung scan natin. Ayan. Para magpapakita po dyan yung apps na gagamitin nyo, na install nyo sa kanyang uh, inyong cellphone, and then uh, doon po yung magagamit nyo na po yung inyong drone. Okay? Anyway, pwede nyo siyang gamitin na walang cellphone. Pero kung gumagamit kayo ng camera, ay i-connect nyo po siya sa inyong cellphone. Kasi doon po yung magsisave yung kuha nito. Okay? So, ngayon ay puntahan natin. Since kung, kung wala kayong scanner pala, pwede kayong mag-download ng mga scanner and then scan nyo to. Pero kung wala, kung wala talaga, ayun yung mag-download, ay pwede naman kayong mag-search lang dito sa, I think, uh, hindi ko, hindi ko alam kung magkapare-pareho yung mga ginagamit na apps para sa mga drone, ano? Pero sa akin dito ay isang apps lang yung ginamit natin dito po sa isang drone po natin. Ayan, isang apps lang po yan. Okay, so ang gagawin nyo ay puntaha, puntahan nyo lang yung Play Store. Ayan, at i-search nyo yung Wi-Fi. Ayan.
U A V. Okay. So magpapakita po dyan yung apps. Ayan. May nakalagay po dyan, updated. Ayan. Sa inyo, install. Sa akin kasi na-install ko na ito. Ayan, i-update lang po natin. Ayan, so tapos na po natin ma-install. And then, um, ayan, so bago sa lahat, ayan, pag open nyo yan, ay uh, i-on nyo na yung inyong drone. Okay, so i-on na natin. Ayan, hintayin natin mag-light. And then i-on po natin ang ating remote. Okay, pagkatapos nyong i-on at makonect na siya sa remote, na hindi na siya nagaganon, hindi siya nag-blink, ibig sabihin nagko-connect na siya. At ito kasi magkaiba yung calibration niya. Pwede niyo siyang i-drop pababa. Ayan. Para sigurado kayong nagko-connect. Pag hindi na yan nagbi-blink, ibig sabihin nagko-connect na siya. So ito yung gagamitin natin kasi lowbat yung isang ano natin drone. So ngayon ay pupuntahan natin yung uh, in-install natin apps na Wi-Fi U A V. Ayan. So since nakakonect na siya, may nakita kayo ditong part na ito, yung Huawei. Yeah, actually yan yung Wi-Fi na nakakonect dito sa cellphone ko. So i-click nyo lang yan at hanapin nyo yung, uh, yung Flow, pangalan nito. May nakalagay dito na Flow one uh, D E B uh, D E seven E. Yan po yan, yung basta Flow, yung, tapos magkaiba kasi yung pangalan. Okay, so uh, anyway, nandyan naman yan sa manual kung ano yung Wi-Fi niya. Mababasa nyo yan dyan. So dito mababasa nyo kung ano po yung pangalan ng kanyang Wi-Fi. So yan, since nagko-connect na po yan, ayan, connected na. Makita nyo dito sa screen nyo ay connected na yan. Pwede na po kayong mag, tawag dito. Pwede nyo nang i-start. Ayan. So dito, nakikita niyo na po yung kanyang um, camera. Ayan. So yan po yung camera niya. And then pababa. Okay, yan po yung camera niya. And then dito, may makita kayo dito, dito tayo sa parts and function. Okay. So una, dito tayo sa drone. Ayan. Etong part na ito, ito yung sa camera niya dito sa harapan. Ayan. Pag binaba po natin yan, okay. Ayan. Pag binaba naman natin, nagbababa rin siya. Ayan. Okay. So ngayon ay, uh, pag itataas po natin to, Hinahinay din po siyang magtataas. So yan po yan. Yan. Yung may arrow dyan. Okay. So dito ay meron kayong makikita dito na ganyan. Wait lang. Start natin. Ito dito yung album niya. Ayan, makikita natin yung video natin dyan. And then, yung kinuhanan din natin ng pictures. Okay, so ngayon ay okay. Ito naman ay uh, sa effects ng kanyang camera. Ayan. Ayan. So marami po dyan, pero dito lang po tayo sa ano. Pindutin na po natin yan ulit. Okay, so ngayon, itong isa dito, ayun po yung front and uh, yung camera niya at saka yung sa baba. Okay. Dito, dito na siya nakaano sa baba. Ayan. So pag i-click po natin yan ulit, ayan, pag-click natin yan ulit, babalik po siya dito. So dalawa po yung camera niya, may dito at saka dito. Okay? So meron naman yan sa, sa remote nyo. Ayan. So ngayon ay ang gagawin natin, itong uh, dito tayo. Kung gusto niyo mag-take ng picture, okay, uh, ibalik muna natin yung camera niya dito sa harap. Okay. Yan. So gusto niyo mag-take ng picture, ay pindutin niyo lang yan dyan. May nakalagay dyan na picture, camera, and then, okay. So sa video naman, ito naman sa video. Okay, nag, may, nagre-record na yan. one, two, three, four. Ayan, nagre-record siya. Ayan. So, pindutin niyo lang ulit kung okay na. And then, dito tayo sa yung apat na box dyan. Na may nakikita kayong apat na box. Okay, dito tayo sa ganyan. So, meron po nakalagay dito. Ito po yung calibration. Meron tayong tinatawag na follow mode dito. Yan. So, i anuhin nyo lang itong naka, dito naka-airplane mode. Ayan, pwede nyo siyang anuhin pag naka-flight na. Ayan. So, yan ay uh, dito. Ito yung headspot. Okay, so ito rin po yung calibration niya. So maraming function yan dyan. Ito yung ma-explore nyo na lang. Basta yun po yung pagko-connect ng uh, inyong drone para makita, makita nyo. So importante lang naman dito yung pictures at saka yung videos. Ayan. Pwede rin dyan yung, uh, yung sa palm nyo, pag auto capture siya, picture, meron dyan. Uh, susundan lang kayo. So magitan ng yung ano, yung sa kamay magde-detect siya. Ayan. So yan po ay ayan, makukuha na kayo ng video dyan. Okay.
So, yan lang po ang basic tutorial natin for this day kung paano po siya mag-connect. Okay, di, una ay i-download nyo yung apps niya o i-scan nyo yung ano, Q R code and then or dito sa Wi-Fi. Tapos um, i-open nyo yung apps niya, and then pagkatapos nyo ma-open, ay start nyo lang and then connect to Wi-Fi, yung pangalan ng drone na Flow, and then yun na, pwede na kayong mag-video dito. So lahat po naman ang masisave nyo dito na videos, halimbawa po nagbi-video kayo dito, ayan, pwede po nyo yung makita dito sa album. Ayan, nandyan po lahat ng, ayan, ayan, nandyan po lahat ng mga na-record nyo. Actually, nakasave po yan dito po sa inyong uh, gallery. Automatic na po siyang magsisave. Okay. Pag sinave nyo na doon, automatic rin po siya, nagsisave rin po siya dito. Okay, so yan, yan na po yung ating, ayan. So nandyan na po ang ating video kanina, pati picture, nandyan na rin po. Ayan. So, yun. Yun lang, napakadali, napaka-easy lang siya i-connect. Ayan. So that's all for today and God bless.